Mahigit sa isang daang baboy na nasabat sa mga checkpoint ng Agriculture Department, nagpositibo sa African Swine Fever. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Biyaheng Pangasinan sana ang truck na ito na may dalang walumpu't pitong baboy, pero pinatay na ng Department of Agriculture matapos magpositibo sa African Swine Fever. Ayon sa D A, galing ang mga baboy sa Sariaya, Quezon, pero naharang sa inilatag na checkpoint sa Mindanao Avenue. Peke ang health certificate at shipping permit ng mga baboy.
Yung sizes ng mga baboy, uh, maliliit, mga thirty kilograms lang. So, tapos yun nga, may mga apparent na signs ng uh, A S F. Ano to? Uh, condemnation na.
Una rito, anim na pong baboy ang nagpositibo sa A S F na sinubukan ipuslit pero nahuli sa parehong checkpoint. May labin-apat pang baboy na nasabat sa magkahiwalay na operasyon matapos makitaan ng sintomas ng A S F. Ang ilan dito, patay na. Kinuha na ng blood sample ang mga baboy at hinihintay ang resulta. Ikinababahala ng Department of Agriculture ang paglalabas at pagbibenta ng mga baboy na apektado ng A S F.
Uh, concerning siya in the sense na, kung, ayun nga, napatunayan ito na positive. Pag dumating ito doon sa uh, mga destination nila, ang daling kumalat ng virus. Na talaga mga biyahero ang main source ng uh, pagkalat, transmission ng virus.
Maglalagay ng mas maraming checkpoint ang D A para paigtingin ang border control at pigilan ang paglaganap ng A S F. Sabi ni Batangas Governor Hermilando Mandanas, patuloy na kumakalat ang A S F sa probinsya ng Batangas na isa sa mga pangunahing producer ng baboy sa Luzon. Tinamaan na rin ng A S F ang bayan ng Balayan at Malvar. Lumobo na sa sampung munisipalidad ang apektado ng A S F. Sapul ang tatlong daan at limampu't dalawang mga hog farm.
We cannot dilly-dally because talagang mauubos yan and it will spread. The problem is starting. It's going to be more problems.
Kaya uumpisahan na sa Martes ng Agriculture Department ang pagbabakuna sa Lobo, Batangas na itinuturing na ground zero para protektahan ang natitirang populasyon ng baboy sa lalawigan.
There is a chance, no, na if we do not vaccinate as soon as possible and save the, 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 the number of uh, uh, pigs, then there will be a shortage of local pigs. But of course, there is always the option of importation, no? At uh, of course, ayaw ko mag-import as much as possible.
Sampung libong bakuna ang inilaan sa Batangas, giit ng ProPork.
Doon pa lang sa Lobo, kulang yan. Eh, eh, namatay ito, ten thousand eh. Mm. Eh, ibig sabihin, may mga natitira pa yon, baka hindi lang fifty thousand ang nandun natira. So, kulang yan sa isang bayan. So, kailangan kagad mag-emergency procurement nung six hundred thousand.
So yung ten thousand doses uh, is too small for the whole, ano, no? Pero kung maka-isolate tayo ng isa, dalawa, tatlong barangay, I think that's helpful already.
Ayon sa D A, dahan-dahang iro-roll out ang natitira sa anim na raang libong bakuna kontra A S F sa iba't ibang lugar sa bansa na may African Swine Fever. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.